Ang langis ng Rusya ay naging target ng Ukraine mula nang magkaroon ng kakayahan ang bansa na magsagawa ng mga pag-atake sa teritoryo ng Rusya. Pero nitong mga nakaraang buwan, todo na ang Ukraine. Sunod-sunod na atake ang sumira sa mga oil refinery ng Rusya. Kaya ramdam na ng kalaban ng Ukraine ang epekto ng nabawasang produksyon. Mas pinalala pa ng Ukraine ang sitwasyon ng Rusya. Linggo ng impyerno para kay Vladimir Putin dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine na sumira sa lakas ng Rusya. Nagsimula ang masamang linggo ni Putin noong Setyembre labing walo nang iulat ng Kiev Independent na inatake ng Ukraine ang dalawang oil refinery ng Rusya. Pag-uusapan natin mamaya ang ikalawang pag-atake sa Volgograd. Una, ang pag-atake sa Bashkortostan ang nagdulot ng matinding pinsala sa kapasidad ng pagre-refine ng Rusya. Target ng Ukraine ang Gazprom Neft Yakim Solovat Refinery. Tinukoy ng Kiev Independent ang pasilidad bilang isa sa pinakamalalaking planta ng langis at petrochemical sa Rusya. Kinailangang magplano ng maingat ang Ukraine para sa kanilang pag-atake. Ang refinery ay nasa humigit kumulang isang libo at tatlong daang kilometro o mga walong daang milya mula sa kasalukuyang linya ng labanan ng digmaan. Ibig sabihin, kaunti lang ang drone ng Ukraine na kayang maglakbay ng hindi nasisira. Hindi natin alam anong drone ang pinili ng Ukraine, pero alam nating tinamaan nila ang target. Sabi ng Kiev Independent, ayon sa anonymous source mula Security Service of Ukraine, tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang isang E L O U A V T four, unit ng pagpoproseso ng krudong langis, na matatagpuan sa gitna ng Neftekhim Solovat na pasilidad. Ang unit ng pagpoproseso na iyon ay isang mahalagang target. Kung konti lang ang krudong na ipoproseso ng mga planta sa Russia, konti rin ang magagawang produktong langis, gaya ng gasolina at diesel. Gayunpaman, ayon sa source ng Security Service of Ukraine na ang pag-atake ay nagdulot ng tinatawag nilang napakalaking pagsabog na sumira pa lalo sa bahagi ng refinery. Kaunti lang ang alam natin tungkol sa unang pag-atake ng Ukraine. Bukod sa maikling video mula sa Exilenova Plus Telegram channel, tumagal lang ng walo segundo ang video na nagpapakita ng malaking apoy at usok na dulot umano ng pag-atake ng Ukraine. Sino ang nagsasabing walang nasusunog? Lalo pang araw, lumalakas, ayon sa channel, bago nito kinumpirma na ang video ay mula sa Solovat Refinery. Ayon sa Moscow Times, ang Gazprom Neftekhim Solovat, ang ikasampung pinakamalaking oil refinery sa Russia na may kapasidad na sampung milyong metriko tonelada bawat taon. Ito ang gumagawa ng mahigit isang daan at limampung chemical at produktong petrolyo.
Kaya isa ito sa pinaka-diverse at pinakamalaking refinery sa Russia. Masakit para sa Russia ang pag-atake, pero baka napansin mo ang maliit na pahiwatig sa sinabi namin. Nagbahagi ang Exilenova Plus Telegram channel ng mga larawan ng unang pag-atake ng Ukraine sa Solovat Refinery. Dapat bantayan ang salitang initial dahil hindi lang isang beses tinarget ng Ukraine ang refinery na ito. Isang linggo matapos ang unang atake, muling inatake ng Ukraine ang Salavat Refinery. Parehong nagulat ang Euromaidan Press at Radio Free Europe, Radio Liberty or Radio Free Europe slash Radio Liberty tungkol sa pag-ataking ito noong Setyembre dalawampu't apat. Ayon sa una, muling inatake ng Ukraine ang isang kompaniyang kumikita ng tatlumpu't anim bilyon kada taon na tumama sa pangunahing unit ng pagpoproseso ng langis. Noong una, winasak ng Ukraine ang E L O U A V T four. Sa ikalawang pag-atake na ito, iniulat na nasira ang E L O U A V T six. Ang mga larawan mula sa insidente ay kahawig ng ibinahagi ni Exelenova Plus isang linggo bago. Nagpost ang Euromaidan Press X ng tatlong video at isang litrato na nagpapakita ng parehong bagay mula sa iba't ibang anggulo. Malalaking ulap ng usok ang tumataas. Senyales na hindi lang gusali ang nasusunog. Posibleng sinunog ng Ukraine ang langis at nagpasabog para lumikha ng makapal na usok. Ayon sa Euromaidan Press, dalawang beses gumamit ng drone ang, ang Ukraine sa pag-atake mula gabi ng Setyembre dalawampu't tatlo hanggang Setyembre dalawampu't apat. Ngayon, nasusunog ang planta ng Salavat. Ayon sa Radio Free Europe slash Radio Liberty, tinangka rin ng Ukraine na atakihin ang mga refinery sa Samara at Bryansk kasabay ng ikalawang pag-atake sa Salavat. Gayunpaman, walang ibang detalye kaya posibleng hindi nagtagumpay ang mga pag-atake o wala pang balita sa resulta. Sa pagkakataong ito, kinumpirma ng isa sa mga anonymous na source ng Radio Free Europe, Radio Liberty, na ang Security Service of Ukraine muli ang nasa likod ng pag-atake. Ayon sa outlet, kabilang sa isang daan at limampung produkto ng refinery na ito ang diesel, fuel oil, gasolina, polyethylene at bitumen. Siyempre, hindi gaanong nagsalita ang Rusya tungkol sa mga pag-ataking ito. Naiwasan nitong gamitin ang karaniwan nitong dahilan na drone debris. Maaaring nakaapekto rito ang kakulangan ng mga video maliban sa usok na tumataas sa ere at wala ring direktang video ng mga drone ng Ukraine habang kumikilos. Gayunpaman, ang gobernador ng rehiyon ng Bashkortostan, Rudy Kabirov, ay gumamit ng Telegram upang kumpirmahin na may naganap na pag-atake. Ang Gazprom Neftekhim Salavat ay muling naging target ng isang teroristang drone attack, ayon kay Kiberov.
Tinataya namin ngayon ang lawak ng pinsala. Nasa lugar na ang lahat ng emergency services at nagsasagawa kami ng mga hakbang upang apulahin ang apoy. Walang nagsasabing debris ang sanhi ng sunog dahil malalaki ang apoy at walang maniniwala sa ganong dahilan. Kaya, binabago ng Rusya ang karaniwan nitong mensahe sa pamamagitan ng tila pagkumpirma sa tagumpay ng mga long-range drone ng Ukraine habang inilalarawan ang pag-atake bilang teroristiko. Nakakatawa isipin na malawak ang saklaw ng long-range drone at missile strike ng Rusya, na madalas lungsod ng Ukraine ang tinatarget kaysa lehitimong target militar. Hindi iniintindi ng Ukraine ang paliwanag ng Rusya. Mahalaga sa kanila ang sarili nilang pananaw. Ang ikalawang pag-atake sa Salavat ang nagtapos sa linggo ng problema ni Putin, habang dumarami ang nasusunog na refinery ng Rusya. Noong una naming pag-uulat tungkol sa mga pag-ataking ito, sinabi rin namin sa inyo na tinamaan ng Ukraine ang rehiyon ng Volgograd. Ibig sabihin, hindi lang Salavat ang tinarget ng Ukraine nitong linggo. Maaaring ito ang pinakamatinding tinamaan, pero may iba pang iniisip ang Ukraine. Dahil dito, lalong lumala ang linggo ni Putin at tila mas lumalim pa ang problema. Iniulat ng Kiev Independent noong Setyembre labing walo na tinamaan ng Ukraine ang isa pang malaking planta. Pagdating sa pagpipino ng langis ng Russia, ang refinery na ito ang pinakamalaking gumagawa ng mga produktong petrolyo sa timog na federal na distrito ng Russia. Ipinapahiwatig na maaaring isa itong planta na direktang nagsusuplay ng gasolina sa tropa ng Russia sa frontline. Kayang magproseso ng Volgograd Refinery ng isang daan at limampu't pitong milyong metriko tonelada ng langis bawat taon na limampu't anim porsyento ng kabuuang kapasidad ng pagpipino ng Russia. Mas malapit ang Volgograd kaysa Salavat, kaya hindi na kinailangang magpadala ng Ukraine ng drone ng kasing layo, apat na raan at limampung kilometro o tatlong daang milya lang ang distansya. Gayunpaman, mukhang naging epektibo pa rin ang pag-atake. Ayon sa Kiev Independent, hindi nito nakumpirma mag-isa ang impormasyong mula sa Security Service of Ukraine. Alam lang natin na ang Russia, tulad sa Salavat, ay halos di kinikilala ang nangyari sa planta ng Volgograd. Iginigiit ng Ministry of Defense na napabagsak nila lahat ng drone ng Ukraine na pinadala sa Russia noong Setyembre labing walo. Ayon sa Kiev Independent, apatnapu't tatlong drone ito. Pero kapansin-pansin na hindi kasama ang Bashkortostan sa listahan ng ministeryo. Posibleng tinamaan ng Ukraine ang Volgograd Refinery, pero siguradong dalawang beses nilang tinamaan ang refinery sa Bashkortostan. Kumpleto na ang linggo ni Putin na puno ng problema. Gayunpaman, ang totoo, parang isa't kalahating buwan na ng impyerno para sa leader ng Russia pagdating sa mga oil refinery ng kanyang bansa. Nakikita natin ang patuloy na estratehiya ng Ukraine ng magkasunod at mabilisang pag-atake sa parehong refinery mula sa himpapawid. Isa itong estratehiya kung saan tinarget ng Ukraine ang halos kalahati ng mga refinery ng Russia, ayon sa ulat ng Euromaidan Press noong Setyembre dalawampu't apat.
Tinamaan ng Ukraine ang labing-anim sa tatlumpu't walo refinery ng Russia mula Agosto, na nagresulta sa pagkaantala ng higit isang milyong bariles ng kapasidad ng langis kada araw. Nagdulot ang kampanya ng kakulangan sa gasolina. Na tatalakayin pa natin mamaya sa video. Kung gusto ninyong malaman pa kung paano naiiba ang mga pag-atake ng Ukraine sa mga refinery simula noong Agosto kumpara sa mga ginawa nila noon, mayroon kaming video na tumatalakay sa mga pagkakaiba. In-upgrade ng Ukraine ang kanilang estratehiya at maaari ninyong malaman pa ito sa pamamagitan ng panonood ng video na iyon. At ang ganitong mga uri ng pag-atake ay hindi titigil sa lalong madaling panahon. Iniulat iyan ng Financial Times. Kinumpirma ni Pangulong Volodymyr Zelensky na pinapataas ng Ukraine ang produksyon ng long-range drone at lalakas pa ang pag-atake sa energy infrastructure ng Russia. Kasama ito sa pagbabalik ng digmaan ni Putin sa sarili nilang bayan. Kapag sumabay na ang dami ng drone natin sa Russia, mararamdaman nila ang kakulangan ng gasolina, ayon kay Zelensky. Nakikita na raw ito ngayon. Dumarami ang mga drone na tumatama sa target, bagay na dapat ikabahala ni Putin habang nagpapagaling siya matapos ang masamang linggo. Hindi lang ito tungkol sa paglulunsad ng Ukraine ng mga long-range na drone sa Russia. Isa lang itong istorbo. Kahit winawasak ng air defenses ng Russia ang lahat ng drone, mas madalas pa ring nakakapasok ang mga drone ng Ukraine. Kaya problema pa rin ito para kay Putin. Hindi lang paminsan-minsang pag-atake sa refinery ang nagpapasakit sa Russia. Umepekto ang kampanya ng Ukraine at mukhang walang nagagawa ang mga refinery ng Russia laban sa mga sunod-sunod na pag-atake. Kung hindi pa sapat yon, hindi lang mga pag-atake ng Ukraine ang nagpapabigat sa langis ng Russia. Sinusundan ito ng kanluran sa pamamagitan ng mga parusa at pagbawas ng pagbili. Sinusubukan ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na manguna sa hakbang na iyon sa talumpati niya sa United Nations General Assembly noong Setyembre dalawampu't tatlo. Sinabi ni Trump na dapat nang ipagbawal ng European Union ang lahat ng pagbili ng langis at gas mula Russia. Dapat itigil agad ang pagbili ng enerhiya mula Russia, ayon kay Trump, kundi masasayang lang ang oras natin. Sabi pa ni Trump, bukas siyang talakayin kung paano matutulungan ang European Union sa planong ito. Sinabi niyang kakausapin niya ang ilang leader Europeo. Hindi na rin bago ang panawagan sa European Union na itigil ang pagbili ng gas at langis mula Russia. Paulit-ulit nang sinabi ito ni Trump at patuloy niyang hinihikayat ang European Union na kumilos. May punto rin ang Pangulo ng Estados Unidos. Kahit may hakbang para bawasan ang pagbili, European Union pa rin ang isa sa pinakamalaking customer ng fossil fuel ng Russia. Ipinahayag ito ng malinaw ng Center for Research on Energy and Clean Air noong Pebrero. Ayon sa artikulo, mas malaki ang binili ng European Union mula Russia kaysa sa tulong nitong naibigay sa Ukraine ngayong dalawang libo at dalawampu't Ang, ang kabuuang halaga ng binili ay dalawang daan at labing-anim na bilyong euro. Dalawang daan at limampu't tatlong bilyong dolyar. Mas mataas kaysa sa isang daan at walumput pitong bilyong euro. Dalawang daan at labing siyam na bilyong dolyar. Na tulong pinansyal. Pinapansin ng European Union ang panawagan ni Trump. Noong Setyembre labing pito iniulat ng Kiev Independent, halos isang linggo bago ang talumpati ni Trump sa United Nations. Pinag-aaralan ng European Union kung paano mapapabilis ang pagtigil ng pag-angkat ng langis mula Russia kaysa sa naunang plano. Inanunsyo ito ni Ursula von der Leyen, Pangulo ng European Commission, sa X matapos makausap si Trump tungkol dito. Ayon kay von der Leyen, ang ekonomiyang pangdigmaan ng Russia na suportado ng fossil fuels ang nagpopondo sa giyera sa Ukraine. Iminumungkahi ng komisyon na pabilisin ang pagtigil ng pag-aangkat ng fossil fuels mula Russia. Walang ibang detalye bukod sa sinabi ni von der Leyen na bibilis ang pagtigil ng langis, na dagdag pressure kay Putin. Sinabi ni Trump na gagamitin niya ang impluwensya niya para himukin ang Hungary na itigil ang pagbili ng langis mula Russia. Kakaiba ang Hungary dahil kahit European Union member ito, malapit pa rin ang ugnayan nila sa Russia kahit nilusob ni Putin ang Ukraine. Narinig ng Hungary ang panawagan ni Trump sa European Union na tigilan ang pagdepende sa langis ng Russia. Noong Setyembre dalawampu't tatlo, malinaw nitong ipinahayag ang pagtutol bilang tugon. Si Peter Szijjártó, Foreign Minister ng Hungary, ang tumutol at nagsalita sa media tungkol sa komento ni Trump sa United Nations General Assembly sa gilid ng pulong. Hindi natin masisiguro ang ligtas na supply ng mga produktong enerhiya para sa ating bansa kung wala ang langis o gas mula sa Russia. Sabi ni Szijjártó, dagdag niya, nauunawaan niya ang paraan ni Trump. Para sa amin, ang supply ng enerhiya ay pisikal na usapin, sabi niya. Maganda sanang bumili ng langis at gas bukod sa Russia, pero limitado tayo sa mga lugar na may imprastruktura. Tinuligsa ng Reporting Democracy ang pananaw na iyon sa isang artikulo noong Setyembre dalawampu't apat na sinasabing ito ay higit pa sa kakulangan ng kagustuhan at pagkakalulong sa pera ng Russia, sa halip na mga hadlang sa imprastruktura na siyang humaharang sa Hungary. Sa ngayon, ayon sa kanila, tumatanggap ang Hungary ng siyamnapung porsyento ng langis nito mula sa Druzhba pipeline ng Russia, na isa pang bahagi ng imprastruktura ng langis ng Russia na tinatarget ng Ukraine. Kamakailan, binigyang diin ng Interfax ang dami ng fossil fuels mula Russia na binili ng Hungary, apatnapu't walong milyong tonelada ng langis at walot animnapung bilyong cubic meters ng gas noong dalawang libo at dalawampu't apat.
Bumili rin ito ng isa milyong tonelada ng langis at labindalawang billion cubic meters ng gas sa unang tatlong buwan ng dalawang libo at dalawampu't lima na nagpapakitang matatag pa rin ang kanilang mga binibili. Maaaring mahirapan ang European Union kung gusto nitong kumbinsihin ang Hungary na tumigil sa pagbili. Gayunpaman, sinabi ni Trump na handa siyang tumulong. Noong Setyembre dalawampu't tatlo, iniulat ng U N N na maaaring kausapin ni Trump si Pangulong Viktor Orban ng Hungary tungkol sa issue. Kaibigan ko siya. Kausapin ko siya, pero pakiramdam ko, kapag ginawa ko yon, baka tumigil siya, at sa tingin ko gagawin niya, sabi ni Trump. Pero malinaw na may ipinahihiwatig dito, kahit hindi natin alam kung ano. Iniisip ni Trump na maaaring mag-alok ang Estados Unidos ng alternatibo sa langis ng Russia para mapanig muli ang Hungary. O baka pilitin lang ni Trump si Orban sa ibang paraan, tulad ng pagbabanta ng taripa kung hindi siya susunod. Gayunpaman, kahit na kakampi na ang Hungary, itinutulak pa rin ni Trump ang Europa na maglagay ng mas matinding pressure sa industriya ng langis ng Russia. Kung sabay tumaas ang pressure at dumalas ang drone strikes ng Ukraine sa mga refinery, malalagay sa panganib ang Russia. O mas tama, mas lalo pang mapapahamak ang Russia kaysa sa kasalukuyan nitong kalagayan. Lalong bumigat ang problema ng Russia dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine sa mga refinery nitong nakaraang linggo. Maraming ebidensya na nagpapakitang ramdam na ng Russia ang epekto ng Ukraine. Halimbawa, ayon sa Kiev Independent noong Setyembre dalawampu't apat, bumagsak sa limang taong pinakamababa ang export ng diesel ng Russia. Lahat ito ay dahil sa mga pag-atake sa mga refinery at ang pagbawas ng kapasidad ng pagproseso ng Russia ng mahigit isang milyong bariles kada araw na nabanggit natin kanina. Dahil sa pagbawas, napilitan ang Russia gumawa ng mahirap na desisyon, pagitan ng pagbebenta ng diesel para pondong pangdigmaan ni Putin o pagtiyak na sapat ang diesel para sa mga tao at militar ng Russia. Mukhang pinipili ng Russia ang huling opsyon kung pagbabasehan ang bumababang benta ng diesel. Nagbigay pa ng dagdag na detalye ang Financial Times. Sabi ng Energy Aspects, naapektuhan ng mga pag-atake ang higit isa milyong bariles kada araw ng refining capacity ng Russia. Ayon sa OilX at Vortexa, kung magtutuloy ang export ng diesel sa kasalukuyang bilis, bababa ito sa pinakamababa mula Setyembre dalawang libo at dalawampu. Sinabi rin nito na ang Turkey, malaking customer ng diesel ng Russia, ay nagsisimula ng kumuha ng supply sa ibang bansa. Mas marami nang ibinebenta ang India at Saudi Arabia sa Turkey ngayon. Ayaw ni Putin na makita iyon. Posibleng hindi na bumalik ang customer kung alam nilang may mas maaasahang supply sa ibang bansa. Pinapalala pa ng mga kakulangan sa gasolina ang mga issue sa diesel. Nagbigay ang Reuters ng isang kawili-wiling pananaw tungkol sa mga kakulangan na ito sa isang artikulo noong Setyembre dalawampu't tatlo.
kung saan sinabi nilang tumitindi ang kasalukuyang krisis sa gasolina ng Rusya. Itinuro nito na may sobra ang Rusya sa diesel na maaari nitong gamitin para matugunan ang pangangailangan sa loob ng bansa sa ilang panahon, kahit na kailangan nitong bawasan ang pag-export. Gayunpaman, ang produksyon ng gasolina ng bansa ay tumutugma lamang sa pangangailangan sa loob ng bansa. Ibig sabihin, walang sobrang natitira. At ang pagtutugmang iyon ay inaakalang gumagana ang mga refinery ng Rusya ayon sa dapat nilang paggana. Kapag nasusunog ang mga refinery, nagkakaproblema sa supply ng gasolina. May ilang teritoryo ng Rusya na kulang na sa supply kaya may pila sa mga gasolinahan. Madalas, nalalaman ng mga nakapila na ubos na ang automotive gasoline, siyamnapu't dalawa o automotive gasoline, siyamnapu't lima na gasolina para sa kanilang sasakyan. Mukhang pinapaboran din ng Rusya ang mga pag-aari ng estado na gasolinahan kaysa sa mga pribadong gasolinahan. Ngayon, nararanasan na ang kakulangan ng gasolina. Ang independenteng gasolinahan ay apatnapung porsyento ng retail network ng gasolina sa Rusya. Sabi ng Euromaidan Press, nawalan ng access sa reserba ang ganitong gasolinahan, kaya ngayon ay may delay at mas mataas na gastos sa paghiram. Ayon sa Euromaidan Press, mahalagang salik din ang timing sa pagtatangka ng Ukraine na pabagsakin ang Rusya. Ang timing ba ng mga pag-atake ay nagkataon lang o sinadya? Marahil, tulad din, may labis na supply ng langis sa pandaigdigang pamilihan kaya bumababa ang presyo. Sakto namang kailangan ng Rusya ng pinakamataas na kita para sa militar. Ayon sa ulat, ang mga tagaplano ng Ukranya ay may dalawang estratehiya. Target ang lokal na refinery ng gasolina at export terminal na kumikita. Mahusay ang paraan ng Ukranya. At ayon sa Euromaidan Press, mas malaki ang epekto ng kanilang pag-atake sa mga refinery kaysa sa akala. Hindi lang Russia ang apektado. Pati Turkey naghahanap na ng ibang supplier, gaya ng nabanggit kanina. Ayon sa News Sky, ang pag-atake sa refinery ng Russia ay nagdudulot ng pagsusuri sa presyo ng langis sa mundo. Ayon sa ulat, tumaas ang demand sa oil futures sa mga mangangalakal. Nangangan, nanganganib ang Russia na magkulang ng sampu porsyento hanggang labinlimang porsyento pagsapit ng katapusan ng dalawang libo at dalawampu't lima. Apektado ng mga pag-atake ng Ukraine ang global na pamilihan ng enerhiya. Kung mangyari, mas lalakas ang pressure kay Putin sa buong mundo. Siyempre, ang mga hindi nasisiyahang customer tulad ng Turkey ay maghahanap ng ibang mapagkukunan. Kung di maibigay ng Russia ang nag-iisang dahilan para manatili ang ugnayan sa mga bansang kumukondena sa aksyon nito sa Ukraine. Ang pagkawala ng negosyong langis ay nagdudulot ng pagbaba ng kita at nagpapahina sa militar ng Russia. Nangyayari na ito. Ayon sa Euromaidan Press, bumaba ng tatlumpu't pitong porsyento ang kita ng Russia mula sa langis para sa dalawang libo at dalawampu't lima kumpara noong dalawang libo at dalawampu't apat. Ang Brent crude ay naibenta sa dolyar animnapu't pito Tuldok walong pito kada bariles noong Setyembre dalawampu't apat, halos dalawa, mas mababa sa kailangan ng Russia para mapanatili ang pambansang budget. Nararamdaman na ang mga epekto ng ekonomikong pagyanig sa loob ng Russia. Nadagdagan ang dismaya dahil sa kakulangan ng gasolina at diesel, pati sunod-sunod na pagsod na pagsabog sa mga refinery na bumabalik ang digmaan ni Putin sa Russia. Lalo pang tumitindi ang presyon. Hanggang kailan kakayanin ng Russia? Sa huli, susuko rin ito. Habang abala sa loob ng Russia, patuloy pa ring sinusubukan ni Putin kalabanin ang NATO, na hindi maganda para sa kanya. Sinubukan ni Putin sirain ang NATO. Pero ngayon, Russia ang nagkakawatak-watak. Alamin pa sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa balita sa pag-atake ng Ukraine sa oil refinery ng Russia. Salamat sa panonood.